Mga karoro, yes! Sabado ulit, ng madaling araw. Pero kahapon tayo nakapangalakal. Kasi sumobra yung ulan. Ngayon, ambon-ambon lang. Try natin mga lakal. Sana meron. Pero may nakuha na tayo mga karoro. Ayan na. May nadali na tayo. <laughs> Dun sa baba. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. Ngayon, try ulit natin sa town. Nauna na. Sayang, marami rin kahapon kasi umaambon. Hindi ko kaya, ang lamig. Try natin ulit. Alright, let's go. Karoro, may napulot na ako. Tatlo. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. Kasi, yung mga lasing. Mga ano yan eh, makikipagkwentuhan. Yan ang problema rito pagka ano, yung mga lasing. Kaya nakakarami na rin tayo. Ayan o. <laughs> Tatlo na pulot ko. Alright, ikot pa tayo. Alright. Isa. Ba? One down. Ito na, ayos ko pa yan. Nabibenta pa yan. I-diretso mo lang. Kaya pa yan. Alright. Karoro. Ang gagawin ko, mag-iiba tayo ng way. Kasi, doon kasi yung daanan ng mga nagiinuman. Para maiba naman. Hindi tayo daan sa amin. Yan. Ah. Lasing ko nga pala ng madaling araw ah. Pero walang gabi. <laughs> Dito tayo ngayon. Ito kasi way na to. Ayan. May naglalakad lasing. Alright.
A few moments later.
Ako dati. Nadulas ako. Grabe. Sakto lang ako. Yung bote. Alright. Diba, sabi sa inyo eh. Tama yung hinala ko. Magandang way to. Magandang way to. Yan. Para maiba naman. Tignan nyo, ang ganda ng ano, view. Nice view. Grabe. Ito yung hotel. Lisat. Kasi dyan, marami dyan. Maganda yung naisip ko talaga. Dito, jackpot. Hindi man jackpot, sakto lang. Yun. Doon ako galing kanina sa baba. Umikot lang ako kasi alam ko wala akong makukuha ron. Dito magka-try tayo. Alright. Let's go. Pansin nyo, ay ano. Kaya kunin natin. Teka lang. O, diba? Naka, Sabi tayo. Alright. Tayo mamaya sa kabila naman. Sige. Meron, meron oh. Ayun oh. Diba? Tama yung naisip ko. Iikot ako rito. Ah, ito na naman bote oh. Alright. <laughs> Diba? Meron pa yan. Sa dadaanan natin. Pauwi na ako eh. Nakita ko nga pala yung isang kabayan natin na Pilipino. Driver siya rito sa hotel. Yung hotel, malaki yung hotel na yan eh. Sila yung service. Marami na kami dito. <laughs> Nagsimula nga pala kami rito, fourteen. Ngayon, magti three hundred na yung Pinoy. Grabe, ang dami na mga kabayan. Ay, Diyos ko po. Talaga buhay. Parami ng parami. <laughs> Alright, lalakad na. Hindi mga lasing. Hindi ko pinapansin yun. Kasi pag pinansin mo yung mga yan, mangungulit yan eh. Kaya dito tayo. Laro. Dito ba tayo ulit ng way? Kasi para iba naman, no? At least hindi tayo na zero, no? Nakarami na rin tayo. <laughs> Ito nga pala yung kung saan kukuha ka ng ano pag nagbabakasyon ka. Yan. Dito kasi pag nagbakasyon kami, kami nagpa-process ng papel namin. Hindi katulad sa Middle East, sila magpa-process, di ba? Dito pag nagbakasyon sa Greenland, ikaw mag-aayos ng papel mo. Punta ka sa pulis, pupunta ka sa komon. Mga proseso. Hindi katulad sa atin. Sa Middle East, sila nagpa-process. Bibigyan ka ng ticket, schedule ko na lang. Dito ikaw. Yan mga karo. So pauwi na tayo. Hindi naman tayo na zero. At paano naka one fourteen yung garbage bag inabot. So pauwi na tayo sa bahay. Alright. <laughs> One fourth? <laughs> Nakarami rin tayo. Hindi na masama. Hindi ko na kasi binablog yung mga napulot ko. Kinukuha ko na lang. Amin lasing. Nangungulit eh. Sa pagkakuha, alis. Kasi nagdadaldal sila eh. At least nakapulot tayo. Alright. So, paano mga karoro? Uh, salamat ulit sa mga nanonood ha. Lahat ng nanonood sa akin. Hindi ko kayo maisa-isa. <clears throat> So tama lang ginagawa natin. Wala tayong hinapako na tao. Hindi tayo nang buburaot. Alright? <laughs> Hugot eh, no? Sige mga aro-aro. Hanggang dito na lang. And see you my next vlog. Alright.
Meanwhile.
Aro, ito nga pala yung mga nakuha natin kanina. Alright. So, sisegregate ko na yan dun mamaya. Salamat ulit ha, mga aro. Alright. Dami nito.